It's another blessing guys oh. Ah, uh, tayo sa atong kuanon lang ni. Nga bulasot. Oh. Another blessing guys, nanganak na guys. Nanganak na oh, si Kuan. Una naka-live na sa atong kamot sabday na oy.
Unsa man na?
Oh, naka-video na.
Ganina wala. Wow, natulo jud anak ni Sophie po. Dala dali ra imong mga kanding mo sanay nak. Tanggalan nimo siyang ilong?
Ha?
Tanggalan nimo kuan ang ilong aning isa? Anong murag silupin sa ilong ba? Para makag
Di na na, ang importante na busdik na.
Nakaginawa wala man lang nimo gi Pambira ning tiil. Hala.
Tulo na pod kabuk ang anak guys oh.
Ito mo sumasanay gyud na imuhang anak imong kanding na.
Tang isa oh. Buyag kaayo oh. Ayaw ba ni ba?
Butangan nimo ni siyang mga dagami pareha ato didto.
Gani.
Kana mga laya-laya na mga ano.
Ang problema ni rin kay si Jaco asa na ibutang. Hala, napa isa upat.
Hala!
Hala.
Ay nunlan.
<laughs> Abi kog upat.
Ay nunlan na niya no. Murag itlog no.
Abi na kog ulo ba.
Murag jud. <laughs> Upat milagro na kay na.
Na lisuda ano padidion oy.
Ha?
Lisod kay na padidi. Oh, tagaan niya sagbot oh.
Naman tos buog diri ganina asa naman?
Wala na, wala na.
Ha?
Wala na.
Asa naman atong buog?
Bota sa to.
Nak na tubig imong imong manok?
Na.
Ning! Wala sumasanay gyud na imong kanding na kay pagtuloy anak. Talagsa ra ba ya? Na!
Siya gianakan ba?
Ha?
Basi dito to nga nanganak sa lasang, layo.
Nya ginatawag niya, di ba? Saya nga tumakang.
Hawa diha ya, hawa mo diha ya kay makuan si Sophia.
Hawa siya ya kay makuan siya ya.
Unsa unsa na pa lang naay ba ay dra pa?
Wala pa, unya na na tanawon.
Si limpyuhin, limpyuhin na diha nak. Unya pagkaman butangig daghang dagami niya ibalhin diha si Sophie, ay si Chuchay.
Dara ah.